Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game three ng Dallas Mavericks at ng Boston Celtics. Out si Kristaps Porzingis dahil sa foot injury. Less than two minutes ay napatawag kaagad ang Celtics ng timeout matapos ang quick nine to two run ng Mavs sa pangunguna ng Luka Duo. Agresibo na Dallas Mavericks nga nakikita natin ngayon. Sinasayawan din ni Luka si Jayson Tatum mga kaibigan at may halo din ito na bully ball. Mabilis na umabante ang Mavs ng double digits. Quick nine points din si Kyrie Irving. Ganun pa man, sumagot nga ang Celtics ng eleven oh run upang matapos ang unang quarter sa dikit na score na thirty-one to thirty. One point lead lamang para sa Mavs. Pareho nang may thirteen points si Doncic at si Tatum. Sa second quarter naman ay pure iso ball and matchup hunting lang nga ang ginagawa ni Luka at Kyrie Irving. Nagiinit nga si Kyrie at kung sa first two games nga ay nasasapawan siya ni Holiday offensively and defensively, ibang usapan nga ang first half ng Game three. After scoring only twenty-eight points sa first two games, natapos ang first half na meron na siyang twenty points. Subalit one point lead lamang ang baon ng Mavs sa dulo ng first half sa score na fifty-one to fifty. At malaking dahilan dyan ang twenty points si Jayson Tatum. Ngunit siya lang nga mga kaibigan ang nasa double digits na ang scoring para sa Celtics. Si Luka ay nag-ambag din ng seventeen points. thirty-seven points na nga ang Luka duo. The rest of the starters ng Mavs, seven points lang. Sa third quarter naman ay perfect seven of seven shooting sa field to start para sa Celtics at lumamang na ng double digits ang East Champions. Harassing defense na naman ang pinapakita ni Jrue Holiday at Derrick White. Natapos ang third quarter na hawak na ng Celtics ang fifteen point lead. Na outscore nga ng Tatum and Brown duo ang buong Mavs sa third quarter at tahimik na ang mga fans ng Dallas Mavericks sa loob ng American Airlines Arena. Lumobo na sa mahigit twenty puntos ang lamang ng Celtics, subalit hindi pa nga tapos ang game at bumawi pa ang Mavs. twenty to two run ang ginawa ng Mavs at four minute mark ay na-foul out si Luka Doncic. Sa huli ay take over mode nga si Jaylen Brown at nilagay na ang Mavs sa three zero deficit. thirty points, eight rebounds, eight assists si Jaylen Brown at thirty-one point six rebounds, five assists naman si Jayson Tatum. Sama na din natin sa update na ito ang controversial statement si Trevor Ariza. Sa isang podcast ay binanggit niya nga na kung hindi daw nagtamo ng injury si Chris Paul noong up three two sila laban sa Golden State Warriors na may Kevin Durant noong mga oras na nasa Houston Rockets pa siya, tiyak nga daw na sila magwawagi sa series na yon. Kontrapelo nga daw sila ng Warriors na may K D noon. At isa pang statement na sinabi niya na naging debate sa social media, sa lahat nga daw na naging kakampi niya, mapa Kobe Bryant man ito noong nagkampiyon sila sa Lakers, si LeBron James bago siya mag-retire, o kung sino pa man, si James Harden nga daw ang pinakamagaling gumawa ng punto sa lahat ng ito. Naging teammate nga ni Ariza ang prime James Harden kung saan kinukonsider siya ng madami bilang ang best in the world noong mga oras na yon. Halimaw na stats nga ang ginagawa niya palagi mga kaibigan noong mga oras na yon.
Halimaw na mga stats ng mga kaibigan ang ginagawa ng prime James Harden. Some are even saying na posibleng three-time M V P din dapat si Harden dahil deserve nga daw nito ang M V P ni Westbrook. Dahil ang Rockets nga ay number one sa West ng mga oras na yon habang ang O K C naman ay number seven. At ganun din ang M V P ni Giannis daw. Kayo ba mga kaibigan, sang-ayon ba kayo sa pahayag ni Trevor Ariza?